Sa mga ka-update, balik tayo dito kila Gabriel. So ito medyo malinis na. Tinamuhan na nila. At maliwanag na dito yung mga puno. Pinutol na nila. So puntahan natin si Gabriel. Medyo matagal-tagal tayo nakabalik. Gawa ng may pinuntahan kami. Ayan, no, malinis na dito. Kitang-kita na yung karagatan. Naputol na yung mga sanga ng mga puno. Okay. Okay, yan. Karating lang pala ni Kuya Gabriel. Ah, nangawil daw sila. <laughs> Sinamahan lang daw siya ng isang bata. Kasi nga, hindi niya makikita yung pupuntahan nila. Kaya sinamahan lang siya ng isang bata. Bali, ayan yung kuha nila. Mga isdang bato. Ayan o. Tapos ito yung, yung gamit nilang kawil. Ah, putol na daw ito eh. Wala nang kawil. Kasi nga bahura, batuhan yung kanilang nilautan. Okay. At magpa-awit naman tayo. Hingi naman tayo ng awit ni Kuya Gab. Kasi na-miss natin yung kanyang mga awit. Uh, tama-tama dito din yung kanyang nanay. Okay. Ayan. Anong awitin mo, Kuya Gabriel?
Pag-ibig ko sa'yo'y totoo.
Wow. <laughs> Kanino mo may ala yan? <laughs> Sa pag-ibig ko sa iyo, ito totoo. Yung mga old songs. So pakinggan natin mga ka-update.
Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Ang aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal, Mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ng aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal, isipin mo tunay.
Okay. Thank you very much, Kuya Gabriel, sa napakagandang awit, no? Memorable na mga awitin yan. So, ano masabi mo sa ating mga viewers?
Salamat po sa mga viewers po at sa mga nagla-like po and share, pati po sana paki-subscribe na rin po. Salamat po.
Okay. So, yan mga ka-update. Paki-like and share na rin nga yung awit na to ni Kuya Gabriel para patuloy tayo makatulong sa kanya. No? At pa-comment na rin po. So, thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.